Ha? Yan, mga ka-TH. Dito binagsak yung dalawang kahon. Ha, for Yamashita. Yung sabi ng mga Pilipino na kumuha, ito yung sabi ng mga Pilipino na nag-agaw, na inagaw nilang dalawang kahon galing sa mga Hapon sa panahon sa World War II. So naghabulan kasi dito nila hinihagis sa butas na to. Ito is heart shape to. Yan, malalim yan. So yun ang kasamahan ko sa ilalim, oh. Hinuhukay nila doon sila sa baba sila nagdaan. Dumadaan. Yan. Tingnan natin yung sa bunganga ng medyo cave, pero walang butas, binutasan namin para makapasok kami sa baba. Kasi dito masikip yung daanan, hindi mababa. So dito yung mga tiis dyan. Dati dito is kampo. Kampo ng mga Hapon. Dito may flagpole pa dito na hanapin namin. May ano dyan, kampo ng mga Hapon. Dito tinatawag ito na anong tawag nito is ihawan sa Bisaya. Kasi daming mga Pilipino dito or Hapon or mga American na pinatay dito. Dito dadalhin nila para patayin. Ito. So every night marami dito mga San Telmo. So ngayon, naoperta namin, kilichi, ini-explore namin kung totoo ba talaga yung sinasabi nila. So totoo nga, may nakita dito. Yung guide namin is pamangkin sa naghagis dito. Yan, oh. Ito yung area, masukal na banda. Yan, kagubatan. Tapos yun, punta namin yung dinaanan namin. Punta namin yung dinaanan ng mga kasama namin. Yan, yan sa mga dahon na yan. Butas na yan, dyan. Dyan sila dadaan, oh. Parang cave, pero hindi naman siya cave eh.
<clears throat> Ang layo kasi ito sa daanan, mga ka-TH. Ang layo sa, ang tawag dito, kalsada. So, ang hirap akyatin. Akyat kami, pababa na naman. Tapos yung mga bato is matulis. Ha? Ano? Yan. Tingnan natin, kasama ko yung kasama ko. May sign na nakita niya. Treasure sign siya. Ah, ito. Ito is maganda din to, mga ka-TH. Ang butas na to. Yan o. Butas. So, di ba? So ngayon, titikin natin yung bunganga ng dinaanan namin. May detection sa mga TH, pakita ko sa inyo. So dito na yung sinasabi ko sa inyo na bunganga. Pero yan, mga TH, so ipakita ko sa inyo. Yung butas na yan, walang butas yan. Binutasan na sa namin para makapasok kami. Kaya kasi kung doon kami bababa, hindi kami kasya. So manipis lang yan, binutasan namin. Yan o. Yan dito. Dito, mga TH, may malaking detection dito. Pakita ko sa inyo yung detection. Yung marka na yan oh. Yan oh. Guhit yan. Tapos yan, triangle na yan. Painting niya. Tapos ito. Yan. Ngayon, pakita ko sa inyo yung foot mark. Yung foot marker. Yan oh. Yung foot marker na yan. Yan. Okay. So, may butas pa dyan oh. Ngayon lumabas yung kasama namin isa. Lalabas siya. Ha?
Bawal haling to.
Naog ko?
Di ako nang gibalitangan rin kasi.
Ha?
Tig-on rin ako nang gibalitangan. Ano?
Naog ko to. So mga katis, bababa ako. Try ko bababa kung kaya ko ba.
I-doon link ko na kamera.
Patay.
Okay.
Okay, ha?
Okay mga TH, so dito tayo sa mga sa ito kasi hindi ito treasure cave.
Bungkag na.
Dito cave.
Itong ilam sa
So binutasan na namin dyan para makapasok kami kasi yung butas doon
para ka nito.
Mao ni giingon ni Sarol nga nas kilid ko no gandahan.
inanuhan ng dalawang box. Tapos hindi kami kasya doon, dito kami doon, binukwasan namin.
Muli pangita niya wala tuod.
Pero ito mga TH, may detection dito.
Nanay puno ag kahoy.
Sa history,
Pero ang kahoy kuno wa na kuno namatay na.
yung nagpahinga yung war, dito yung mga Hapon, kampo kasi dyan, tapos ihawan ng tao ha. Dito papatay yung mga tao. Tapos pagbalik ni MacArthur, so dito dangkahan to ng niyog. So dito na yung mga American soldier. So yung mga Hapon kasi, yung mga box natapon dito. Tapos nilagyan ng kahoy at saka bato.
Pre, kanang wuling ana pre na isoda pre ba?
Ito, profile yung bato mga TH. Pakita mo. Ganun. Ana gamay.
Ay metal detector ba?
Ano? Oo. Tapos i-detect natin kung ma-confirm natin kung mayroon ba talagang detection dito. Atras ka, atras. Atras. Atras gamay. Ito. Okay. Turo ko sa inyo mga TH. Ito yung sign mga TH. Oh. Guhit. Hanggang dito. Tapos may dot itong malaki. Guhit naman siya hanggang dito. May dot naman siya dito. Tsaka malaking water na pa dito. Diba? Isa, dalawa. Tapos, exit. Dito at butas. Yun. Detect natin. So, dito, may footmark na dito. Right, ne? Right? Right foot. Then, pointer niya. Then, triangle shape niya. Kita? Triangle shape ito. Ito. Triangle shape. May pointer siya. Tapos, naka-triangle papataas. Okay. Yeah. Detect natin mga direct sa center. Yan natin ito. Tingnan na, tingnan nyo natin. Diretso siya, nagdetect. Oh. Gamitin pa din natin ng dyan. Ang lakas, oh. Oh, diba? Lakas. Tapos, yan. So, gamitan natin job 1 kung mag-ano ba siya. Ito ko matagak.
Nay sudi son.
Ha?
Nay sudi hagbong ha.
Asa na isod?
Kay to ay tulo ka dat niya di ay kapag sana dat bro. Na perfect kayo. Na fish market. Nanay pagis oh. 1 2 3
Ito yung pambala natin na 18 carats gold.
3 feet. 3 meters oh, 3 feet. Na ano to?
Ito. Ito yung job 1, gagamitin natin to. Tatlong locator gagamitin natin mga TH. Ipakita din, kini pakita. Ituwad, ituwad, ituwad ka, ituwad lang na. Direct tayo sa center mga TH. Yan.
Yan. Ang lakas niya mga TH. Kasi may story ang area na to. Tapos sa unahan dito, kampo, tsaka may flagpole. Tapos may sa unahan pa din, kabilang bundok is may ano pa, may kulungan ng mga Hapon na dadakipin nila. Mga foreigner or US Army or Filipino. Ngayon, ito yung jumbo locator. Ito. Nag-detect siya dito mga TH. Diba? Kita.
Tubig kamera kayo.
Yan, nag-detect din siya mga TH.
Sara.
Ang lakas din, kahit malaki siya, ang lakas din niya na pumalo.
Suga.
Diba? Yung sa maliit is malakas siya. Mas lalo na to. No? Diba? So ngayon, ayun mga TH, itong locator na to is, ang nagawa nito is heater na. So ngayon, ito yung ginagamit sa loob. Nahirapan ako pag-akyat kasi akala ko hindi na ako makaakyat. So patuloy namin yung pag ano na yan namin ngayon, pag-explore. Sa sunod na araw, mag-explore namin kami sa ibang ano. Pero balak namin operasyonan to. Remove namin yung mga bato. Diyan kami dadaan para hindi kami hirapan. So may malaking tunnel dito mga TH. Dati mga Hapon, maraming ilang batalyon dito mga Hapon dito. Dito yung pinapatay na malakip nila na Pilipino, US Army, tapos basta may story dito.
Mo gitawag ng
Ang ganda ng area dito. Okay, diyan sa cave sa ibabaw mga TH, may cave din na malalim.
Buo naman ang ilhi ni. Ay gitabunan man sa babaw.
Nakuhaan niya ng Haliliber. At saka nakuhaan din ng kaibigan ko din nakakuha kan, parang ganun kalaki.
Buhay na yung tunnel eh. Pero kadato.
Parang kaana sigarilyo na platinum.
Nice shot.
Pero niloko lang siya, binili ng 2,000. So maraming salamat. So don't forget to share my channel and then don't forget to follow and click the notification bell. Thank you.
May bala na sa.
Pa. Dito sa. Dito sa.
Saro oh. Ha? Yung pagka-prepare.
Okay mga tits, yan oh. Yan ang kuan, yan ang yan oh, guhit. Malalim yung gito. 1 2 3, mahaba ang tatlo, sa gitna is maiksi, tapos may hole dito at may hole dyan. Ayan dyan oh. Okay.
Ihugas ang bulay.
Okay.